Hello, hello mga ka-farming! Welcome to Antonio de Charlie Farm. For today's video guys, ay mag-a-update ako sa inyo tungkol dito sa aming farm na baha pa rin hanggang ngayon. So titingnan natin guys yung aking mga tanim kung ano na ba ang kalagayan. So ayan, malayo pa lang natatanaw ko na ang tanglad guys. Tanglad or lemongrass na nabubulok na. Kasi ilang ano na to, mula na October. Mula October guys yung tag-ulan. And laging nalulubog sa baha. Matutulo, matutuyuan lang to ng isang araw, dalawang araw, din bubuhos na naman yung ulan. At ayan, baha na naman. Ito guys yung aking mga lemongrass. Ayan, tanglad. Ay ano yun? May ano. So ayan na siya. Dating makapal, ngayon ay ayan, mga nabubulok na, nalalanta na guys. Ayan, for market na sana yan. Ngayon, hindi ko pa naikanvas sa buyer. Doon sa susuplayan ko sa palengke, ayan na ang nangyari. So, bulok. Makikita nyo guys, oh, nakalubog. Yung mga saging guys, matibay yan. Matibay yan sa tubig. Hindi siya maano ng baha. And yung mga nyog. Pero itong kalamansi, sana ay huwag maapektuhan. May malaking bunga dito. Kunin ko nga. May nakita. Ay, ayan, nag-survive naman yung ano, oh. Nag-survive yung dun sa iba guys. Nag, nabulok yung mga bulaklak. Ito guys, oh, nagbunga pa rin. Oh, nabuo yung bunga. Sana tuloy-tuloy yan kahit na kahit na malakas lagi ang ulan. And merong nauna guys, oh. Yung naunang bunga. Ilang piraso ba to? Ayan, malaki na guys, oh. Para ng dalandan. Paano ba to kunin? Baba ko muna ang aking payong guys dahil ambon lang naman yung ulan. Medyo humina yung ulan. Ayan ay. So, paano ba? Gusto ko kasing ano, gusto kong mapicturan para meron akong pang Aray. Ayan. So, ayan siya guys. Oh, ang laki, parang dalandan. Paano ba to picturan guys na makikita yung ano, makikita yung baha. Ayan. Ganyan. Para kita, kita sa baha. Ayan. Picturan ko guys, pang cover photo.
And i-harvest ko na din isang piraso. Panglagay sa bagoong guys. Ayan, lagay natin sa bagoong. Ayan. Maghanap tayo kasi may mga kasabay ito eh. Para mapakinabangan. Ayan guys, matubig dyan sa taas guys. Hindi gaanong binabaha. Kasi medyo mataas yan oh. Ay, naputol na rin pala yung saging dito oh. Pakuha ko na rin yan. Ayan guys, oh, naputol. Yung doon oh, naputol din, nabuwal na. Yung doon sa unahan, meron din nabuwal. So, tingin tayo. So, ayan guys. Sana hindi maano to oh. Ayan. Mga upo yan guys oh. Sana hindi mabulok kasi maubusan kami ng binhi. Yung upong bilog guys, last na yan. Last na namin. Kasi yung tanim dun sa baba na dapat lalagyan na namin ng balad. Ayan, nabulok na guys dahil straight na ng two weeks na baha. Ito, may na-, may na-save pala si Papa dito sa taas. Sana hindi mamatay kasi basang-basa din oh. Pero hindi naman siya nalubog sa baha kaya baka hindi rin siya mabulok. Bango, ang bango ng ano, kalamansi. Sana may iba pa to. May iba pang ano dito para magamit natin sa bagoong. So ayan, dito tayo, ikot tayo dito guys. Ayan, balikan natin itong ano, tanglad. Ayan. Ayan yung nagland prep kami. Nalinis na. At hindi pa rin mataniman nga kasi nga ayan, umulan na. Then nalubog na sa ano, nalubog na sa baha. Ayan, tumubo na yung mga damo guys. And mag-uulit tayo ng land prep. So, ang update ng PAGASA, ang La Nina daw ay aabot ng March. So, magtatanim pala kami after na ng tag-ulan. So, ganun yung sakripisyo guys. Ganun yung pagtitiis na gagawin natin na para lang makapagtanim. Kasi sayang din ang gastos. Nakailang try na ako ah, nabulol na. Nakailang try na kami doon ng pipino and okra. Ayan guys, nabulok na. So, ang nag-survive dyan, yung sigarilyas na nakababad ngayon sa baha. Sana hindi siya mamatay kasi sayang, sagana sa bunga ngayon.
So, ayan, naka-intercrop yung mga tanim dito guys sa gilid ng bakod. Ayan, mapapansin nyo yung, uh, ayan, saging and may niyog. Tapos ito tanglad, kalamansi. Ayan, intercropping yan guys. So, ayan, pinakita ko yung side na to guys. And next time naman, ipapakita ko yung uh, kabilang side kung ano pa yung mga tanim na naapektuhan ng mga na naapektuhan ng pagbabaha guys. Ayan, sana matibay yung kalamansi sa baha kasi two weeks nang lubog sa baha ito guys, oh. And itong mga poste, ito yung pinagapangan ko sana ng dragon fruit. Pero wala, natunaw din siya guys. Napabayaan, binaha. Tapos wala na ano siya, nalusaw siya ng damo. Ayan na lang ang natira, oh. So wala, ang dami nating fail ngayon sa farming. Ang daming lugi, pero syempre hindi tayo titigil. Magpapatuloy tayo guys, labanan ang hamon ng buhay. Ayan. So mag-ikot tayo dito, oh. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan ang aming bahay dyan. Ito yung harap. Ayan, makikita nyo na yung daanan namin, oh. Ayan yung daanan na medyo lumi- lumitaw na. And sana tumigil na yung ulan guys kasi talagang lubog na to sa baha. And para makapag tanim na rin kasi umaasa kami sa mga gulay. So ayan ang update ko for today guys. Salamat sa palaging panunood at pagsubaybay. Salamat sa suporta sa aking mga vlog. And abangan nyo ulit ang aking mga update tungkol dito sa aming munting farm na binabaha sa ngayon. So thank you, thank you for watching guys. See you again next time. Bye-bye.